So guys, pagkatapos nga pala namin manood ng game, kaya guys, samahan nyo kami, pumunta kami ng mall. Tignan nyo, outfit check muna tayo dyan, Gara. Outfit check. Gang, gang, yeah, my man. Yes, sir. Kaya guys, samahan nyo kami mag-J T C. Let's go. Siyempre, siyempre, bago tayo pumunta dyan, siyempre, kailangan maayos yung buhok natin. Kaya samahan nyo ako mag-ayos ng buhok, guys. Ganito mag-ayos ng Edgar, oh, sa mga hindi nakakalam. Yan, oh. Edgar dyan, boy. Edgar, you know. Ganyan yan, man. Para kang Dragon Ball, man. Ito Dragon Ball mo lang yan, man.
Dragon Ball. Oo, katulong na nga ako. Ano mo, gamit niya.
Siyempre, vlogger, dapat ganun.
Nak, tara na, nak! <laughs> Tagal naman, nak, oh.
Tara guys, samahan nyo kami. Let's go. Pakita mo sa kanila yung mall natin.
Charger taro.
So, so guys, ito yung Guildford Mall. Ito yung pupuntahan namin. Alam nyo ba guys, lagi kami nandito ng airport ko nung ano, hindi ko pa kaya ano to, mga nami-meet up. Lagi kami nandito. Lagi ko niyayaya ito mga to. Sabi ko mag Guildford Mall, hindi sila pumupunta. Ayaw nila ako makita sa pagbumuka ko, man. Tapos ito nga lang pala grills ko.
True.
Yes, sir. Kaya guys, pasukin na natin to. Pasukin na natin yung mahiwaga. Makita na natin ito yung ano natin, mall natin, guys. Yo! It's so dead now, yo. Look at that, yo.
Hindi ko nga nakapasok eh.
Yun na nga lang ako nakapasok dito, guys. Kaya samahan nyo ako, men. Dito mo, nakita, gusto mo ba makita artista? Jowa ko. Jowa ko nga pala, oh. Jowa ko nga pala.
Ayun, oh.
Ayun, oh.
Kilala ka ba niyan?
Kilala ko niyan, gago. Sa pangalang Lucky.
Yeah, ikaw mag-okay.
Boy, dito tayo, boy. Ayun, oh.
Na-worn out na yung purple. Tangina, lumuluwag.
Uy, ano meron dun, men? Parang maganda yata dun, yo. Di ko kayo makita, men. Pakita natin kung sino. Ang init ngayon, men. Ang init ngayon. Tignan natin sino mga tao dito, guys. Pakita natin. Yo, ang daming ano ngayon dito, yo. Chica babes, man. Pakita natin to, man. Yo, let's go check it out. Yo, look at that, yo. Oh, nandito kami, Guildford. Malaking mall to, guys. Hindi nyo ba alam malaking mall to dito sa, ano, sa uh, Surrey? Ito yun, oh, tingnan mo. Yo, look at that, yo. Ano yan, boy? nineties? nineties yata yan, man.
Ah, nineteen seventy-one nung pinanganak si Jose Rizal, namatay siya at binaril sa pangalang Jose.
Yo. Oh. Ah, ang pangalan, ang pangalan?
<laughs> Mang Jun.
Mang Jun. <laughs> Si Mang Jun pala yan. Ganda ng ano niya, trippings kaya. Dati boy, dito may tayuan dito ng ano, man. Dito tayo, baba. Tara ba?
Oy, ikaw mag-route ng ano.
<laughs> Si Mang Jun.
Saan tayo? Walmart? Oy, ikaw mag-route, man.
Walmart ba? O sige, Walmart tayo. Samahan nyo nga pala kami mag-tax, guys. Magta-tax kami. Anong tatax natin, man?
Sinabi sa
Ten.
Ten. Itatax namin yung thanks, guys. Ano? Thanksgiving. Yo, she bad, yo. Oh my days, yo. Yo, she actually bad. Ang dami nila, man. <laughs> Yo, that's crazy. Yo, sino yun, man? Yo, she bad, yo. Yo, ang daming chicks, man. Gagong ganda nila, man.
Ganda, man.
Yo, she bad.
Uy, yo, tangina, rating talaga.
Yo, tara, bigyan natin na tayo. Nandito na tayo sa Champs, man.
Ay, may
Sino? Ayun?
Oo.
Balikan ba natin? Balikan natin. Pag tumingin yan, akin yan. Yo, tumingin sila, yo.
Oo.
Yo, si looking, bro. <laughs> Yo, tumingin sila, man. Daming chicks, yo. We, tumingin?
Huminto sila eh.
No way, yo.
Huminto alam talaga nila, man.
Huminto sila, man. Yo, ito yung bagong Jordan four, so. Look at that Jordan four right here, yo. Yo, ayun na, bababa sila, man.
Si Wallah.
Yo, they're going back. Oh, nah, they're not. Shit. Itong ganda na ito, man, oh. Yo, ito yung bagong Jordan four, man.
Oh, yan yan. White cement?
Oh, white cement, bago.
Yo! White cement is out, bro.
Nine, man, na, na, my type, yo. Hindi ko gusto yun, man. Mga ano dito, Samba, Samba, tsaka New Balance. Ito mga pang basketball shoes, oh.
Sarap ng tan nila, no?
Ang dami magaganda dito, man. Huwag mo lang tanongin, man.
Sarap ng tan nila, men.
Tanongin mo, tingnan mo, check, outfit check, outfit check. Uy, ayun, no. Ayun, no. Sino kamukha mo dyan? Jordan Beast?
Hindi ko alam.
Ikaw, sino kamukha mo?
Malay ko si Mang Jun.
Si Mang Jun?
<laughs>
Tignan mo yung mga bago sapatos dito, guys. Ang gaganda. Look at that, yo. Yo, this one's up, yo. Silver? Ah, that's my type, yo. Ganda na ito, man. Yo, the black ones, too. Black one's up, yo. Yo, gusto ko sila balikan, man. Yo, gusto ko sila balikan, man. Ang gaganda nila, man.
Pinakita mo ba sa vlog?
Yung nakita mo?
Yo, yo, pinakita ko sila, yo. Oh my days.
Yeah, yo. <laughs>
Yeah, yo.
Tara, samahan niyo ako. Balikan natin sila. Ba ako may dalang bag? Para saan ba to? Ah.
I don't know, bro.
Yo, I don't know, yo.
Matik na yan. Alam mo na yan kung para saan.
Matik na yan. <laughs> Alam mo, ah.
<laughs> Alam mo, ha?
Ayun oh. Ayun oh.
Oh, ayun. Oh, ayun, ayun, oh.
Yo, saan?
Nakaupo.
Oh, akin. Oh my days, bro.
Hindi, ayun oh.
Pag lumingon ako, akin yan, ah. Pag lumingon yan, akin yan.
Oh, sige. Oh.
She's actually laughing at me, bro. Like, she's crazy, bro.
Wala. Ha?
She laughing. She's smiling at me. Ah! Ah!
<laughs> Yan mo yung dila mo.
Bom bomba na ba to, ya? Yung mga tropa natin, oh.
Bomba na to.
Mga kilala natin yan, mga geng. Yo, ang daming chicks ngayon, man. Yo, wala, yo. Ang daming chicks, man. Chicks silog. Ano ba pinunta natin dito para sa chicks lang? Wala ba motive? Ito lang chicks natin, man.
Motive tayo dyan.
Ikaw, ikaw, ikaw ba? May chicks ka na ba? Ha? May nagustuhan ka na? Wala ka pa nagustuhan? Ikaw, boy.
Meron sana yung dalawa din kanina, men.
Wala pa, men.
Boy, akin nga yun eh.
Ay, sa'yo ba yun? Dalawa yun, men.
Hindi, gusto ko yung may ano, yung may ganun, yung may do it dito.
Oh, pare sila meron.
Yo, she actually bad, yo. Like, sana, sana bumaba sila dito, man.
Pare sila meron.
Pag bumaba yung boy, tatanungin ko ano yun, man.
Baka yun.
Ang tayo motive dito, man. Yo.
Kuha ka na kaya tripod dyan sa Walmart.
Ano yung tripod?
Walmart?
Ano yun?
Tripod. Ano naman yung Manjun?
Oh, yung ano, oh. Ang daming mga ginto dito, oh.
Na.
Yun ang mga ginto. Yo, that's actually a lot, yo.
Oh. Sumasayad na to, men.
Ha?
Sumasayad na, men.
Wag, wag mo, wag mo tignan. Parang di sumayad, man. Ang daming chicks dito, mga ano pang inaantay nyo. Pumunta na kayo, chat.
Puto.
<laughs> Naamoy mo yun?
Ang baho, imutot ka.
<laughs> Oo, man.
Ang baho, ang
Yo, inaayos. <laughs> Yo, inaayos to, man. Yun, at na, na-evac na ako, man. Washroom tayo. Yo, washroom tayo. Na-evac ako, yo. Dami dito, guys, oh. Oh. Shit. J D again? Next time, nandyan na ako, man. Makikita mo ako dyan, man. Boy, next time, boy, nandito na ako. Makikita mo ako. Next time, nandyan na ako time mo. Yan natin mga dago. Yung dago. Yo, this one's up, yo. Gusto ko talaga to, man. Fuck. two sixty na my type, bro. Balik ka na sa Cuba mo, man. Pero, you know, Jordan Low. And Jordan one.
May bread sila.
Ang ganda, man. Yo, nandito yung mga Aces, oh. Mga favorite. Mga Aces. Mga favorite ko, mga Aces.
Ay, ito yung uso ngayon ah. Yung P nine thousand ba yun?
Oo nga. Ang ganda na ito, man, mga Aces. Bet ko yan, man. Yung mga Aces, oh.
Yung silver daw maganda tol.
Oh, yung silver. Ito rin, maganda rin, oh. Maganda rin, oh. Bagay ito sa mga essential hoodie, mga ganon. Mas bagay ito, men. Tara, okay na yan. Ayun, oh, bumili na kami ng ano, tent, oh. So guys, meron na kaming tent.
Eh.
Antayin nyo yung gagawin namin mga vlog na magka-camping kami, antayin nyo. Doon, washroom tayo muna, washroom. Guys, pagkatapos nga pala magpatato ng tropa ko, kaya ito, shoutout sa'yo. Ano pre, masakit ba? Ano pakiramdam mo?
Hindi. Ha?
Ano pakiramdam? Ilang oras ka natato? Ilang oras?
Five hours, five hours, five.
Five hours. Tignan mo, half lang yun dito, man. Pero pag binuo mo talaga yan, man, like, sobrang sakit ba niyan?
Siguro. Hindi kaya ng ano guys eh.
Ilang oras yan? Ilang oras sa tingin mo?
Mga kay kuya, sabi ni kuya, mga twelve hours daw, fourteen hours. Kung binuo.
Yo, fourteen hours na, yo, kane, bruh. So guys, pagkatapos nga pala ng patato ng tropa namin, kaya yun, samahan nyo kami.
Kung walang lakad, bubuhin ko yun, man.
Kakain kung walang lakad, no? Pero may lakad tayo eh.
Saan tayo?
Kaya, ayun, no. Say hi sa vlog ko, kuya. Hello, ayun, no. O, ano pang inaantay nyo sa mga nagta... Sa mga nagtatattoo dyan, gusto magpatato, punta na kayo kay kuya.
Kinita natin.
Ano pangalan mo, kuya? Si Kuya Mike. Ano pang inaantay nyo, pumunta na kayo kay kuya. Boy, boy, ano masasabi mo, boy? Like, sa ganyang hap lang, boy, masakit ba o hindi?
Hindi.
Like, gano'n ka, gano'n,
Mga ano lang, mga two. Yeah, mga two. Mga two.
mga to, like, sino ba yung mga nandyan, boy? Sino yung mga nandyan?
Kalimutan ko na eh. Si Mang Kanor.
<laughs>
Si Mang Jun. Sino to? Hula mo.
Pedro.
Pedro?
Ay, mali ka.
Sino?
Si Toto yan, man. Nagbabantay sa amin ng lumpia.
So guys, nandito na tayo. Nandito dito yung Filipino restaurant. Tignan natin kung anong mga pagkain dito, man. Sarap yata dito eh. Bango ah. Amoy Abbotsford. <laughs> Amoy Abbotsford, man.
Tangina, mas mabango pa nga sa Abo eh.
Kaya tignan natin yung mga Filipino restaurant dito, guys. Parang sasarap dito, yun oh, mga Filipino restaurant dun oh. Tignan na natin oh, ito mga Filipino.
Let's go, guys.
Uy, ano to, boy? Namiss ko to, boy.
Oh!
Yo, namiss ko to, man. Yo.
Yo, I might get one of these, yo.
But,
So guys, yo, namiss ko yung mga ganito. Anong tawag dito, man?
Ah, uh, hindi ko alam, men.
Pochi pochi. Ano po tawag dito, tita?
Malagkit. Malagkit.
Malagkit. Malagkit pala, yan pala yung malagkit.
Eh, malag...
Bibingka, ayaw mo?
Ayoko, ayoko niyan. Ito, ang dami mga Pilipino man.
Ayaw bibingka.
Ang sasarap niya, no? Ano pa inaantay niyo?
Suma.
Pumunta na kayo dito, man. Ang dami mga Pilipino. So, tingnan natin ano mga sasarap dyan. Yo, what do you get? Yo. Yo, anong bibilin natin? Nakita ko dito yung taho, tsaka yung halo-halo. Masasarap.
Halo-halo, men.
Halo-halo.
Halo-halo.
Chicken inasal, men.
Ayoko niyan, gusto mo eh.
Ano ba yan? Nakatutok sa akin.
<laughs> Ayaw mo, gusto mo.
Ayoko niyan.
Tingin?
Tingnan mo nga. Tawag ko.
Yo, may halo-halo sila dito ngayon.
<laughs> Kaya guys, tingnan natin.
Halo-halong saya.
Ako na. Tita, ano na lang po sa akin, um, sisig. Matikman yung sisig. Ano nyo po?
Ilan ang sisig?
Ilang sisig ba tayo? Uh, mga ano kayo?
Tatlo, tatlo po, tita. Tatlo po.
Tatlo. Tatlong sisig.
Tatlo po. Yan, tita. And then, ano po yung ano nyo?
Isang liempo.
Halo-halo po ako, tita, after po ng si, ano namin kain namin sa sisig.
Isang liempo daw po kay Toras, tita.
Dalawa?
Ang pipiliin natin ay pares.
May kasama na pong rice.
Pares, sarap yata magpares.
Tara, pares, tol.
Pares tayo, ano, G? Tikman natin yung pares.
Pares, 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 pares.
Masarap po ba yung pares nyo, tita?
Siyempre naman.
Ayun, oh, masarap daw. Excited na po kami tikpan.
Tikpan.
Ano, tikman natin.
Tikpan? Ang na talaga, driver, cameraman, manager.
Una, nagre-reklamo ka, oh. Reklamo ka, babar.
Bar.
Pinapasahod ka naman.
<laughs> Bar naman ngayon.
Yo, di na ako marunong magtagalog, yo.
Bar naman ngayon.
Tara na, kain na tayo. This one?
five seventy-five, bro.
Uh, five. So guys, bibili tayo ng taho. Na-miss ko yung taho man. Kaya bibili natin yung taho. Tignan nyo yung taho dito. Oh. Ano yan? Pilipino ba yan? Hindi, no? Hindi yan Pilipino, no?
Pilipino yan, men.
Pilipino ba yan? Ayan, tignan natin.
Ay. Oo nga, no. Di ata Pilipino, men.
Ayun. Hindi, pero ang parehas yung taho niya, men.
Oo nga.
Parang parehas yung taho niya. Kakain tayo, men. Gutom na, gutom na, gutom na naman ako. Ubusan na naman tayo ng ano, men. Kapangyarihan na pera, men. Wala na akong pera. Broke na ako, men. Sorry, uh, can I get one taho, please, for, for five, five dollars? Five point five? Yeah, small size, please. So, ito nga pala in order ng tropa natin. Water, ayun, no. Sarap niya, no. Sis, magkakaparehas kami, man.
Yan, men.
You know, you know, you know. You know.
Pork sisig.
Sarap niya, no. For sisig. Yan, dito na tayo, man.
Alam mo, ah.
Dito na pala tayo para magkakasama tayo.
Siyempre. Ito na kayo dito, guys, oh. Sugba. Sarap dyan.
Ayusin mo na ito, man.
Oh, taho? Oh, yeah.
Kaya tikman na natin yung taho nila dito, guys. Let's go.
Uy, next order daw to. Next
Ayun, no.
Yo, next order.
order daw.
That's me. You know, thank you.
How about you?
Ito yung taho nila, men.
Ano ba kayo?
Yun, let's go.
Ano ba iyo?
Tikman na natin. Magbabayad pa tayo sa kabila, oh. Sisig and then halo-halo po.
Ang halo-halo.
Up. Yun.
So this guy is crazy, bro. Real big guy.
Yun.
twenty-nine.
Ubusan lahi kami, tita, eh.
Yung isang daan.
You are my buy the Bong to.
Boy, sino, uh, video, boy, video, video mo nga isa may para, para sa isa kong ano dyan to, man.
Ah, di ba? Ginawa kami cameraman, tita, di ba? Di naman kami pinapasahod.
Look, cancel. Ano nangyari?
Kaya nga, yun nga po.
Wala po. Wala, wala.
Hindi kami pinapasahod yan, tita.
Driver na nga. Ay, hindi, nililibre naman po kami niyan, tita.
Uh, lagi kami nakakain, tita.
Mabait yan.
Sagot ko mga buhay niyan eh.
Uy!
Ayun, no? Ang sarap.
Ano po yung ano niyo, tita?
Nanunumbat? Nanunumbat?
Nanunumbat yan, tita. Yun lang, nisinusumbatan.
Oh, ano, ayan ka na naman.
Ay, hindi.
Ayoko na.
<laughs>
Ayan na.
You don't want no more?
Ayan na. Yun. Okay. Practicing.
You know, thirty, oh.
Ay, paano ba to? Ang hirap.
Ano ba bro, vlog mo, follow kita.
Ano po? Lucky seven po. Lucky seven.
Lucky seven.
Opo, Lucky seven.
Pwedeng itaya sa Lotto yun ah. Lucky seven.
Makikita niyo na po mga mukha niyo. Famous na po kayo.
Ayos.
<laughs> Sige po, matikman na to.
May, may million followers na ba?
Ano po, seven hundred thousand.
Pag nando pala ako, eight hundred.
Oo nga po. <laughs> Sige, tikman na to.
Sige, mamaya.
Ibang ano yun, ibang lahi yun nandun. Tikman natin kung tao nila, man.
Okay. Okay, okay. You know, thank you, Lord.
Yo! Wait, one sec.
One sec.
Yo, parehas, man. Yo, tikman mo, man. Tikman mo, tikman mo.
I see.
Sarap, masarap.
Oh, man. Ikaw, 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 ikaw. Tikman mo yung taho nila, man. I-rate mo yung taho, i-rate mo. Rate mo taho nila, man.
Mm.
I-rate mo.
Masarap, masarap.
Ikaw, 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 ikaw.
Masarap, masarap.
Bibigyan mo siya. I-rate mo yung tattoo, man. I-rate tattoo. <laughs> I-rate mo yung taho.
Mm.
Mm, masarap, no?
Masarap, masarap, masarap.
Panalo, panalo.
Panalo, panalo, panalo.
Ooh, ang sarap. Di atay ay.
Dati guys, hindi pinapakain sa kanila. Oh? Ang kaso ito, hindi na
Ano ba itong